Napaka-exciting ng mga next coming episode dito sa Prinsesa ng City Jail dahil sa napaayos ni Justin ang telepono ng driver ng van at nakita ang kahinahinala na palitan ng mga text messages na sa palagay nila ito ang kasabwat ni Libby sa fake kidnapping. Kaya humingi sila ng dagdag na pera at tinatakot na magsusumbong sa kapulisan kapag di sila tumupad sa usapan. At ang katext naman nila ni Xavier, Princess at Justin ay walang iba kundi si Jenny. Agad ipinaalam naman ni Jenny ito kay Divina pero napakatalas ng pang-amoy ni Divina na pinapaalis na si Jenny sa lugar na pagkakitaan ng kachat at baka may nagmamanman dito sa kay Jenny. Pero mukhang nakita na ni Princess itong si Jenny at tinawagan si ma'am niya Sharlene tungkol sa nalaman na si Jenny ang tauhan ni Divina. Kaya itong si Divina ang hinihinala nila nakasabwat ito sa fake kidnapping. Samantala, bilang abogado at kaibigan ni Sharlene ay sinabi ni Adrian na nagkita sila ni Ma'am Sonia na balak ipa-annul ni Raymond ang kasal nila ni Sharlene at kumonsulta na rin sila sa kanilang family lawyer. Hindi naman makakapayag si Sharlene at ipaglaban ang kanyang pamilya kaya sumugod sa bahay ng mga Cristobal. Pero galit na hinarap siya ni Sonia at pinapalayas dahil iniputan ni Sharlene umano ang ulo ng kanyang anak na si Raymond. At sinabi rin na magkasama ngayon si Divina at Raymond. Agad umalis si Sharlene at pumunta sa bahay ni Divina na sa simula ay dinideny na wala si Raymond pero iyon talaga ang kanyang balak na makita ni Sharlene si Raymond na tulog na walang damit sa kwarto ni Divina. At ayon pa kay Divina ay wala na sa kay Sharlene ang kanyang asawang si Raymond kundi nasa kay Divina na. Halos pinipiga ang dibdib ni Sharlene sa nakita, kaya kinausap ang kanyang abogado na si Adrian na magpapatulong dahil magsasampa siya ng kaso at balak ipapakulong sila. Mahahayag kaya ang katotohanan na si Divina talaga ang may pakana ng fake kidnapping at ito rin ang may pakana na paghiwalayin sila Sharlene at Raymond. Abangan na lang natin ang mga susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.